Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay mag-o-audit po ako sa inyo kung magkano na po ang naging gastos sa pagpapagawa po na yung bahay po ni Adyaw. Gawa ng meron pong iba, merong ilan na nag-PPM po sa akin, nagchat-chat na, "Ate Nels, plano rin namin na magpatayo ng bahay. Ay magkano na daw po kaya ang inabot ng naging gastos na yung kay Adyaw na bahay?" Para daw po meron daw po silang idea. Bali yung bahay naman po ni Adyaw ay nakatayo na po iyon. Meron na pong bubong, may palitada na po yung semento sa loob at labas. Kumbaga man po ay pinatapos na lang po ni Mother Oning. Yun nga po, pinagawaan po niya ng CR, pinalagyan po ng tiles, tapos po ay yung kesame, at pinalinyahan na rin po ng kuryente at tubig. At magkano po ang naging gastos. Bago ko po i-reveal sa inyo kung magkano na po ang inabot ng gastos, ako po ay may listahan dito. Tuwing araw-araw po noon na magpapatrabaho tayo ay ako po ay naglilista. Nililista ko po. At bago ko po ipakita sa inyo yung itong listahan ko ay gusto ko muna pong magpasalamat syempre unang-una sa ating Panginoon Diyos sa patuloy na mga biyaya na ipinagkakaloob po niya sa atin. At maraming maraming salamat po kay Mother Uning sa pagtulong po niya para maipatapos na nga po yung bahay po ni Adyaw. Talagang, ayun nga po, nakalipat na po sila. Doon na po sila tumitira. Maraming maraming salamat po at yun po ay talagang napakalaking tulong. Yan. Maraming maraming salamat po at more blessings pa po sa inyo. Gabayan ka po sana lagi ni God. Bigyan pa ng maraming biyaya dahil hindi lang po si Adyaw kundi marami ka pa pong natutulungan. Kaya more blessings pa po sa inyo. Ayan, at gusto ko rin pong magpasalamat kay Mother Uning sa pagtitiwala po niya sa akin. Siya po yung nagpapadala sa akin ng pera ay, "Ate Nels, nagpadala na ako ng pera, bahala ka na." Ayan, kaya salamat po sa pagtitiwala po ninyo sa akin. At eto nga po, ipapakita ko na po sa inyo itong aking notebook na listahan. Ayan po, bali may ginawa po ako ditong mga listahan. Ang ginawa ko po ay kada araw na magtatrabaho po sila. Yan.
Ito po yung mga total po ng nagastos. Sila po ay hanggang day 12 na nagtrabaho. 12 araw. At kada araw po ay na may kailangan bilhin po sa hardware ay ayan po, nililistahan ko. Day 1, day 2, day 3, wala tayong pinabili sa hardware. Day 4, day 5, day 6, day 7, 8, wala. 9, meron uli. Yan, hanggang day 9 lang po tayo may pinabili. At yun naman po ay mga naka-record dito. Bali, ang ginawa ko na lang po sa paglilista ay by araw, kagaya po nito. Nagpadala po sa akin ng yung pera nung unang araw. Ito po. Kauna-unahang padala po sa akin ni Mother Uning. Padala po siya ng 25,000 noong February 10. Pina-cash out po natin dahil yun ay GCash. Nabawasan po ng 800, ng 200. Kaya naging 24,800. Yan, balik po tayo dun sa day 1. Yung pong na-cash out na 200, sinama ko na po. Yan, sa GCash. February 13, bumili po sa hardware ng, ito po yung resibo ng day 1. Ayan. Bali, 6,118. Mga binili po sa hardware iyan. Ayan, ang resibo. Ayan po. Hindi na natin iisa-isahin kung ano po ito. Yung total na laang po. Ayan. Tapos, 3,150. Ayan po, ah. Bah, nasa na ba yun? Pwede pala, ah. Ayan, 3,150. Ayan po. Sumunod, 108. Cutting disc naman po ito. Ayan po yung resibo, 108. Tapos, tiles sa CR na, at saka po sa flooring. Ah, ito po yung tiles sa CR ng flooring. 2,184. Ayan po, 2,184. Yun po ay 26 pieces. Ayan. Tapos, yun po yung mga resibo nitong mga binili po natin sa hardware. Bumili pa rin po ng adhesive. Tatlong adhesive, 900. Ayan po yung resibo, 900.
Ayan. Tapos, hindi po siya i-deliver kaya isinakay po namin sa tricycle. Pasahe ay 250. Tapos sabi po ni Mother Uning, doon na rin daw po ako bumawas ng pang-ulam at merienda. Bumawas na nga po ako ng pang-ulam at merienda dahil hindi po ako makapag-abono dahil hindi pa nga po pumapasok yung sahod ko noong January. Tapos, may araw po si Tatay 500, si Paring Boy ay 500. Kaya ang total po noong day 1 ay 14,447. Yan. Ayan po yung day 1, 14,447. Day 2 naman po tayo. Day 2. Kuhain natin ang resibo ng day 2. 11,582 at saka po 330. Yan po yung binili ko sa hardware. Ayan, 330 at saka po yung 11,582. Ito pong 697 ay pwede po ay yung isang resibo. Yan, ito po kaya magkabukod. Ito po yung mga tiles. Ito po dun sa kabilang bodega. Dinagdag na lang po ito sa kabilang bodega din po yun. Nang matotal po ay 11,582. Ayun po ah. Saka po yung 330. Ayan po yung 330. Sinakay natin sa tricycle, 300. Nagbigay ako kay Bossing ng 600. At si Bossing po ang namamalengke at bumibili po ng pangmerienda. 700 ang araw ni Paring Edgar. Si Tatay Dondon ay 500. 500 kay Paring Boy. At binigyan ko rin po noon si Adyaw ng 500. Yan. Ang day 2 po natin ay 15,012. Ayan po. Day 2, 15,012 pesos. Yung day 3 naman po, wala tayong pinabili sa hardware at si Paring Edgar lang po noon ang nagtrabaho. May araw po siyang ito po iyon. Si Paring Edgar lang po ang nag-isang nagtrabaho. Siya po ay nag-tiles noon. Yan, day 4. Day 4 na po tayo. Kuhain natin yung resibo ng day 4. Ayan. Nagpabili po ulit tayo sa hardware. 8,215. Ito po iyon. Hindi ko na po isa-isahin. Tapos, yung isa ay 387. Ayan po yung isang resibo. 387. Ayan. Hindi ko na po isa-isahin at hindi ko po maintindihan yung kung ano pong mga Hindi ko na po masyadong maintindihan kung ano-ano po ito. Basta yan po yung mga ginamit po nila sa pagtatrabaho. Yan. Pasahe sa tricycle, 300. Nagbigay ako kay Bossing ng 500. Siya na po yung, sa umaga, siya po yung bumibili ng pang-ulam at merienda. Dalawang tao lang po yung nagtrabaho nung araw na iyon, si Paring Edgar at si Paring Boy. Si Paring Edgar, si Paring Boy, sila po. Tinanong ko po sila kung magkano po yung araw nila. Ay, si Paring Edgar daw po ay 700, si Paring Boy po ay 500. Yan. Pero sa ibang tao po, kapag magtatrabaho sila, mas mahal. Kumbaga, yung singil po nila sa araw nila ay, kuwan, ang tawag doon, hindi na po nila minahalan at dahil parang pinakantulong na rin po nila kay Adyaw. Pero pag sa iba po sila magtatrabaho, mas malaki po yung araw po nila. Ayan, kaya thank you kay Paring Edgar, kay Paring Boy, at sa mga tumutulong magtrabaho, kay Tatay Dundon, kay Makoy. Ayan, day 5 po tayo. Day 5, pumasok na po si Paring Makoy, Paring Boy, si Paring Edgar. Nagbigay ako kay Bossing ng pangmerienda, 500. Si Bossing na po yung bumili, merienda at ulam. Tapos, day 5. Ito. Ayan, 7,827. Ito po siya. 7,827. At ito po yung mga binili sa hardware. Yan, tapos may 180. Dalawang pirasong tiles dahil nagkulang nga po yung tiles sa CR. Bumili pa tayo ng 30 by 60. Ayan po, 180. Tapos, concrete nail. Ayan, 80. Concrete nail. 80. Ayan, okay na po yung day 5 natin. Ah, hindi ko pala naipakita dito. <laughs> Day 5, 10,287. Day 4, 10,602. Dito po sa listahan natin, ah. Ayan, day 5 at day 4 at day 5. Ito po yun. 10,602, 10,287. Sa day 6 ay 6,757. Sa day 6. Ayan po. 6757 sa day 6. Kuhain po natin itong resibo. Pasensya na po kung magulo itong aking <laughs> pagbibideo.
Yan, 3,067. Ito po at 490. Binili po sa hardware. Ayan po, 490. Saka yung isa ay, ayan po. Ayan, ayan po yun. Pinasahe natin sa tricycle, 300. Nagpa-deliver po ako ng 2 cubic na buhangin. Wala na po yung resibo. Nagbigay, ito po yung araw ni Paring Edgar, Paring Boy, si Makoy. Tapos, nagbayad po ako kay Makoy ng, bali sumulit po tayo ng wire na ginamit po nila. 6575. Ayan, okay na po yun. Day 7 naman po tayo. Hain natin yung resibo ng day 7. Talagang ngayon po yung pagpapabahay talaga, eh, hindi gawang biro. Mahal po ang mga materyales. Day 7, 12,990. Pang tiles po yun. 12,990. Yan. Tapos po ay 2,070. Ayan po. Tapos nagpasahe po tayo sa tricycle, 300. Nagbigay po ulit ako kay Bossing ng 500 para po sa ulam. Kay Paring Edgar, 700. Paring Boy at kay Makoy. Ayan po. 17,560. Ayan po. 17,560. Day 8 naman po tayo. Ayan, wala na pong biniling materyales. Araw lang po nila. Bali, gumastos po tayo ng 2,200. Day 8, ayan po, 2,200. Tapos sa day 9 po, 4,601. Ito po. Ito po yung day 9. Ayan po ang resibo natin. 3,096 at saka po 205. Ito po, 3,096 at saka 205. Ayan po. Tapos yung naggasolina po, si Makoy lang po ang bumili nito. Naggasolina po siya ng 100. Tapos ito po yung araw po nila. Ang total po ay 4,601. Ayan. Day 10. Ayan po. Day 10, day 11, day 12. Bali, wala na pong mga biniling materyales sa hardware. Nagtrabaho na lang po sila. Tinapos po nila yung kanilang trabaho. Kaya yung araw lang po. Ayan. Tapos, di na po natin ito nilagyan ng ulam at merienda. At pag minsan naman po ay may May nahuhuli kami sa ano, sa fish pond. Yun po, pinaulam natin. Ayan. At yun po ay tinotal ko na lahat. Pinagsama-sama ko po. Ayan po yung day 9. 4,601. Tapos yung tatlong natitirang araw ay tigwa-1,2 na lang po. Ang total po ng nagastos natin ay 85,766. Ayan, 85,800. Bali, may bigayin pa po ako kay Adyaw na 34. Ito po yung nasukli dun sa pera. Ang total pong padala ni Mother Uning, may date po ito. 25,000, pinaka-cash out natin, nabawasan nga po ng 200. February 14, 26,000. 25 na lang daw po yung kay Adyaw at yung pong butal ay kay Bossing, panggasolina. February 19, 26,000 po ang padala. Yun daw pong 25 ang kay Adyaw at yung butal uli ay kay Bossing. Tapos nung March 1, nagpadala po siya ng 11K, 11K. Bali, ang total nga po nito ay 85,800. Tapos, ito naman po yung mga nagastos. Mula day 1 hanggang day 12. Kasama na po dito yung pagtatrabaho nina Pareng Edgar, yung araw po nila, yung mga binili po sa hardware, binayad sa tricycle. Ayan po. Bali, tinotal po natin ay 85,766. Kaya may natira pa pong 34 sa akin. Ayan. 85,800. 85,800. Ayan. Tapos po ay yung trabaho po nila. Ito po iyon. 12 days po silang nagtrabaho. Simula nung 14, 15, 16, 17 ay walang trabaho. 18, 19, 20, 21. Saka po dito, yan po yung naging trabaho po nila. Bali, ang naibayad po natin sa 12 days ay 15,700. Ito po yung naging kabayaran po ng mga nagtrabaho. Yun naman po ay naka-add na po dito sa bawat araw. Ayan po, malinaw. Malinaw po. Ito po yung ating audit ng padala ni Mother Uning. At ito po yung mga audit po ng ating gastos. Mula day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6, day 7, yung pong ano, yung pong February 22, 23, 24, 3 days po silang walang trabaho noon. Kaya nung February 21 po, 25 na po ulit sila nagtrabaho. Ayan. Palista naman po.
Ayan, 9, 10, 11. Ayan. Yan, thank you Lord. At sa ngayon po ay nakalipat na nga po sina Adyaw doon po sa kanilang bahay. At muli po, maraming maraming salamat sa lahat po ng mga nag-sponsor sa bahay po ni Adyaw, lalong-lalo na po kay Mother and Uneng Vlog. Yan, thank you so much po. At bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!